Ganito pa rin ba yung yelo niyo sa bahay? Yung tipong konti lang naman yung kukunin mo pero wala kang choice. Kailangan mo tong gamitin lahat. At ang mahirap pa doon, kailangan mo ipukpok sa pader. Tapos kung minsan yelo pa yung mapanakit. As in, masakit. Pero dumating ang bagong bida, ang silicone ice cube mold. Malambot, madaling gamitin, at walang kadrama-drama. Yung tipong masasabi mo na lang, "Ay, salamat. Nahanap ko na rin siya." Kaya naman ngayon, gagamitin ko na siya. Ayan, lagyan natin ng tubig. At patigasin, ilagay sa ref, tapos sa may freezer. And tada! Pinipisa lang, lumalabas agad ang yelo. Perfect shape. Walang putol. I-press mo lang, boom! Labas agad ang yelo. Perfect sa kape, sa juice, o kahit sa party na hindi mo natuloy. Gawin mong sosyal ang inumin mo. Level up natin ang kahit simpleng tubig lang. Silicone na, di ka pa masasaktan. Nasa yellow basket, check out mo na bago pa maubos.